Lumaaw-awatan niya sa oh. Tumalakas pa.
<laughs> Kumita kinyo.
Ito yung naglalaro yung mga bata. Pinipicture ko po. Yun po yung batang tumatakbo. Takbo!
Kuya naman! Tayo mo ako! Ano ba yan si kuya ko naman? Tukol. Ito, tapos.
Bagal-bagal mo kasi. Gusto mo uminom ng tubig sa bahay ninyo?
Hello. Mukhang may tubig naman dun eh. Hi guys! Andito kami palakad. Hoy! Hindi naman ako na tatay na lalaki. Sino kaya yan sa Ebek? Ano ba yan, Kuya Ryong?
Bilisan mo kasi. Tumatakbo po kami sa kabila.
Tumatakbo ako kanina.
Ito po yung isang cellphone namin sabi niya.
Guys. Ayan. Ito, si, ito nga.
Ito po yung dalawang cellphone kong isa at yung ginagamit ko ay yung cellphone na ng bata.
Cellphone ko pala to.
Cellphone ko yung ginagamit kong ito pag video tapos yung yung babae. Mahuhulog yan, lutan.
Hindi.
Ngaya!
Kaya!
Taho, sabi mo.
Aha!
Ito po kami. Parang pupunta na naman kami sa Taltalon.
Hindi kaya pupunta kami sa, sa ano, sa bundok. Ay, sa Mountain Province. Sa Mountain Province. No.
Uy, ang ganda! Yung pagka... Ayun, oh, ang ganda!
Oo nga, maganda talaga sila. Tsaka mapuyot-puyot. Ay, may tumatawag pala. Hello, sino to?
Yun lang po ang sasabihin namin. Okay.